Hi guys, magandang gabi sa ating lahat. Tayo ngayon update sa pizza. Ngayon is September 20, 2023. Yes, so ang ating gagawin ngayon mga kababayan ay magpapaalaala tayo doon sa mga taong nakakalimot. Yan. Bakit nagpapalaala? Kasi mayroon nga naman talaga nakakalimot sa mga bagay na nangyari na. So ito po ay para doon sa kinaukulan, Kuya ValSantosMatubang, Ate Edna, KalingapRab, July Paunel, RP Max Vlog. Ayan. Pero ito mga kababayan, ginagawa ko ito upang palalahanan lang ha mga kaibigan. Hindi ko upang pag-away-awayin ang sino man. Alright? Naalala naman yung mga kababayan during your teenage days, di ba? Nung kayo minsan nang umibig sa inyong mga first love, di ba mayroong iba dyan ginagawa nila kaagad at mayroon silang mga team song sa kanilang pag-ibig. Yan. Di ba pag ito'y naalaala ninyo ang isang mga team song ng inyong mga first love noon, di ba marami kayong naalaala? Ito po yun ang ginagawa ni BUWAN TV. Alright mga kababayan. Tayo ay mayroon tayong patugtuging video upang mapatunayan natin na hindi tayo gumagawa-gawa lamang ng kwento dito upang mayroon lang tayong maiakusa sa kanino man. Ay, ang BUWAN TV pag nagsalita, mayroong batayan. Di ba? Ang video ito is nangyari na nung way back a couple of months ago, pero kaya ko ito patugtugin dahil nga ang ating thumbnail is pagpapalaala sa mga nakakalimot. Yan. Eh, siyempre, marami na kasing malilimutan, lalo na't may yung mga thunders na. Alright? So, shout out sa buong Team Kalingap. Okay. Mga kababayan, pag narinig naman ninyo ang bidyong ito, eh sana wag naman ninyo agad-agad ako husgahan. Makinig muna kayo sa aking punto, bakit ko ginagawa ito, nang sa ganun, eh tayo'y magkakaunawaan sa bawat isa. Okay? At kung ayaw man ninyo ang mga ganitong bagay, eh di mag-comment kayo dyan sa baba. Comment ninyo, sabihin nyo, BUWAN TV tayo, ganyan, blah, blah, blah. Ayan. Mag-comment kayo. Kasi ang sabi nga nila, ayon sa kasabihan, ang nagsasabi ng tapat ay nagsasama ng maluwag. O, di ba? Di magtapatan tayo mga kababayan. Nang sa ganon is tayo'y magsama ng maluwag. Okay mga kababayan, shout out po sa lahat. Unang-una sa Moon Shadows. Yan. Sa ating mga kapatid dyan, pasensya na ninyo kung ang BUWAN TV is nagkaroon tayo ng content na ganito. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman ito away, kundi paalaala nga lang eh. Okay? So tayo po'y mag-start na upang makarami baga tayo kung ano pang ating sasabihin tungkol dito. Ito na po mga kababayan, pakinggan ninyo kung sino ito, di bahala na po kayo.
Sisirain kita.
Ito, ayan, dito tayo mag-umpisa.
Ito. Okay, basahin ko po. Nasa ibang grupo na po ang kuos. Kasi di kami umangat sa grupo niya. Patungkol po kay July Paunil. Siya lang at si RP Max Vlog ang nagkaisa. Nagkasundo po silang dalawa at walang umaangat sa grupo po ng kuos. Kinig ka. July Paunil, makinig ka kay Marilyn Chang. Okay? Sisirain kita. Itong gabi na to, babanatan kitang lalo, animal ka.
Yan. Yun po ang isa sa bahagi na ipaalaala ko sa mga taong kinauukulan gaya ng nabanggit kanina. So, matindi kasi mananalita ang taong ito, masakit sa tainga. So, kung ano man ang inyong narinig kanina, yun po yun ang kanyang naturalisa. Meaning naturalisa is yun talaga ang kanyang ugali. So, unawain na lang ninyo kung bakit nangyari yun. Pero, kung halimbawa nagustuhan man ninyo ang kanyang ginagawa, di wala namang problema dyan. Kanya-kanya tayong taste. Pero ang akin lamang ha, paalaala lang.
Okay? Ay, refund o demanda tayo. Refund o demanda tayo.
Yung sinabi niyang refund or demanda tayo, yun po yung calamity fund na naunsyami na binuo ng Team Kalingap sa pamamagitan ni Kuya ValSantosMatubang para lamang sanay panghanda kung mayroon mang darating na kalamidad sa lugar kung saan man yon. Halimbawa, kung sa Kabikulan, eh may nakahandang pundo na instant tulong agad. Kasi siyempre, kalamidad eh. Yan. Kung halimbawa may naghihirap dyan, nangangailangan ng kumot, pagkain, damit, kasi nga naman na bagyo, na lindol, etc. Eh, andyan na kagad ang pondo dahil calamity fund nga ang tawag. Eh, kung kini-question at binubulabog ng babaeng ito, ayun, tinigil na lang. Yun po ang nangyari doon. Tuloy natin.
Okay. Huwag niyo umpisan si Marilyn Chang. Ako ang matinding kalaban ng Kalingap at ValSantosMatubang, Edna Matubang, Rab Matubang, at July Paunil, at RP Max Vlog, at Bangkay.
Ako ang pinakamatindi ninyong kalaban. Mag-ingat kayo.
Yan. Yun po. Kaya nga sabi ko, ito ay palaala. Kaya mag-ingat kayo. Team Kalingap at saka sa buong Team Kalingap or Kalingap community, mag-ingat kayo. Kasi siya nga ang inyong matinding kalaban. Ngayon, sa nagsalita, kung sakali ngayon nagbago ka na, halimbawa sa pag-uugali mo, nagbago ka na, kung ano pa man ang inyong binago dyan, sana kung ikay nagising ka na sa katotohanan nagawa mo sa nagdaan, eh huwag mo nang ulitin ito. Yan, doon naman sa iyong pinagsabihan na mag-ingat kayo, eh ingat-ingat nga naman. Eh sabi nga niya mag-ingat, di mag-ingat, di ba? Tagalog yan, di madaling maintindihan. Sino yung sinabihang mag-ingat? Kuya Bal, Ate Edna, KalingapRab, July Ponel at saka RP Max Vlog, mag-ingat kayo. Kasi siya ang matindi ninyong kalaban. Okay. Paano ba siya pag nagiging kalaban? Ito pakinggan natin.
Sobrang pagmamahal ko sa mga putang ina ka.
Ayan na.
Putang ina ka.
Yan. Yan ang mga matindi dyan.
Kuyuin ang mga tao. Val Santos Matubang, ikaw rin. Ano, idemanda niyo ko. Dahil galit ako at nagsalita ko at nagmura ko sa inyo. Putang ina kayo!
Yan. So, mag-ingat kayo. Ha? Mag-ingat kayo, gaya ng sinasabi niya rito. Ayan. Ito lagi kong palaala. Alalahanin ninyo ang pangyaring ito.
Okay. Ay, refund o demanda tayo. Refund o demanda tayo. Okay. Huwag niyo umpisan si Marilyn Chang. Ako ang matinding kalaban ng Kalingap at Val Santos Matubang, Edna Matubang, Rab Matubang, at July Paunil at RP Max Vlog at Bangkay. Ako ang pinakamatindi ninyong kalaban. Mag-ingat kayo. Sobrang pagmamahal ko sa mga OFW.
O, ayan. So, mag-ingat kayo. Siya ang inyong matinding kalaban. Eh, sino siya? Siya ngayon ay nandyan sa inyong palipaligid. Nandito ngayon sa community ng Team Kalingap. Nag-ali-aligid. Para bang Para bang isang nilalang na naghahanap ng masisila. Kasi mayroon siyang, aywan ko lang kung ano, hindi ako maghusga. Dahil sino ba ako na humusga sa kanyang ginagawa. Pero gaya ng sinabi niya na mag-ingat kayo. O, mag-ingat nga naman ang buong community ng Team Kalingap kasi nandyan na siya uli. Nandyan nagdikit-dikit sa Team Kalingap. Okay? Malinaw ba yan mga kapatid? Mag-ingat kayo. Sino ang may sabi? Ako? Hindi. Siya. Kaya mag-ingat kayo. Okay? So hindi ko na uulitin mga kapatid kasi masakit sa tainga. Ayan. Ano nangyari? Ah, sige. Isa na lang pala, isa. Sabi kasi dito, isa na lang. Okay. Ito.
Putang ina ka. Putang ina ka. Huwag kuyuin ang mga tao. Val Santos Matubang, ikaw rin. Ano, idemanda niyo ko. Dahil galit ako at nagsalita ko at nagbura ko sa inyo. Putang ina kayo!
Yan. Yun po yun. So, mag-ingat kayo kasi siya ang inyong matinding kalaban, sabi niya. Okay. So, magbigay pa ako ng isa pang bonus. Bonus na ito. Maiksi lang naman ito mga kapatid. Pakinggan lang natin sandali. Ito'y di naman to mahaba. Sabi ko nga eh, bonus lang, bonus. Sandali lang ha. Hindi naman ito mahaba mga kapatid. Sandali lang. At shout out din naman sa buong Team Kalingap, kay Kuya Bal, Ate Edna at saka kay KalingapRab. Sana nasa maayos kayong kalagayan. At yun naman din ang aking hangad na tayo'y masaya at maligaya. Then, ito, sandali hahanapin ko lang and maipatugtog ko lang bilang isang bonus. Ayan. Kasi sa pamagitan nito mga kapatid, ito na isang magandang paalaala ko nga rin naman. Sana yon. Eh, ito. Ito, dito tayo mag-start sa may parte sa may dulo. Dulo tayo. Naman, oo. Ayan, dito tayo. And then, sa may parting gitna.
Okay.
Okay. Hindi na
Yan, dito tayo sa gitna mag-umpisa.
yung na anakan na rape, napaka-highly illegal po ang kaso ninyo doon kay, laban kay Lola Ligaya para kay Melissa. Ngayon, nakuha ang bata. Nasaan ang bata ngayon? Nasa Melissa ba? O nasa kamay ninyo? Nasa kamay.
Yan. So ito ngayon dapat ding alalahanin, ha? Kasi sumasawsaw ito sa mga bagay na hindi naman dapat niyang salihan. O di, nandyan ngayon sa Kalingap. Baka naman muli siya ay makikisawsaw sa kanino man yan, lalo na't mayroong love team, love team dyan. Siyempre, daming trending ngayon sa Team Kalingap eh. So, ayan, ingat kayo ha. Kasi sabi nga niya, siya ang matinding kalaban ng Team Kalingap. Paano ba siya pag nagiging kalaban, mga kababayan ha? Ito pakinggan nyo.
Kasi masama kayong tao eh. Ginagawa ninyo, ginagamit yung bata. Makuha lang sa kamay ni Lola Ligaya, mapunta kay Lola, kay Melissa. Tapos kunin niyo ang bata kamay ni Melissa para mapunta siya, para pambablag, pambabiyos, para malaki mga pera niyo, mga putang ina kayo. Mamatay sana kayo! Sana mabangga kayo, mga lintik kayo. Sana mabangga kayo sa kalsada. Sana matamaan kayo ng kidlat. Sana mabangga kayo, animal kayo. Mamatay na sana kayong lahat! Putang ina kayo, mamatay na sana kayong lahat.
Ayan. So, hindi na natin ituloy. So, yun po mga kababayan, kapatid, lalo na sa Team Kalingap, paalala lang. Ha? Paalala lang kung ano man ang nangyari nung nagdaan. Siyempre, kaya nga paalaala kasi nagdaan na. Di naman natin pwedeng alalahanin yung mga bagay na hindi pa nangyari. So ito, sana wag nang mangyaring muli. Ano? At saka sa babaeng nagsalitang ito, wag naman sana ulitin kasi masakit sa kalooban na pagsabihan mo ang iyong kapwa na ganyan. Kasi lahat naman tayo ay namamatay talaga eh. Pero hindi naman sana pangungunahan dahil ang Panginoon ay may-ari ng ating mga buhay, di ba? Kung magsana-sana ka man dyan, sana ganito, sana ganyan, eh wag nang hayaan mo na, ipaubaya mo na sa Panginoon. Sabihin mo na lang, bahala na ang Panginoon sa inyo. Ganyan kasi who you para magsana-sana. Okay, di ba? Yun lang po ang kay Buwan TV, mga kapatid. So kung inyo mang naalaala ang mga bagay na ito, mga kapatid, di either thumbs up, likes, or thumbs down, bahala na kayo.
Dahil ang sabi ko ngayon dito, bayan, kayo na po ang humatol. At doon sa mga nakakalimot, sana ito ay maalaala ninyo. At kung ito may naalaala ninyo, bahala na rin po kayo kung ano ang nagiging desisyon. Dahil kayo pa rin ang may huling magdesisyon, huling magpasya kung ano man ang inyong nararamdaman sa mga bagay na ito, kung ito man ay inyong maalaala. Muli po, ito po si Buwan TV mga kapatid, ay gumawa tayo ng video kagaya nito. Sana po kung inyo nagustuhan, wag naman sana kayong makalimot mag thumbs up, thumbs up ba ganyan? Thumbs up dyan sa baba, like, share, and subscribe. At kung inyo mang nagustuhan, eh, gano'n lang naman. Sana po, support lang po sa mga video ni Buwan TV. Okay? And gaya ng sinasabi ko nung nagdaan, ito ay hindi naman away ang ating hanap. Kasi gaya, sabi kasi ng iba, collect friends, not enemy. Alright, shout out sa lahat. Magandang araw po mga kapatid. Wala na po ako ibang masabi pang mga karagdagan sa ating paggawa ng bidyong ito, kundi ang manalangin na sana tayo ay masaya, ligtas sa lahat ng maaari nating danasing kapahamakan sa kalooban ng Panginoon. Sa Kanya ang lahat ng bagay, sa Kanya natin ipagkatiwala ang mga ito. So maraming salamat. Maraming salamat. Goodbye. Sabi nga eh, sayonara everyone. Thank you very much. See you next time.